I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nalaman na nga natin na itong ang ating Donny ay hindi lang basta hinatid ito ang ating Belle Mariano sa Switzerland, kundi nag-stay pa ito at nag-dinner date pa nga sila ng ating Belle Mariano, na kung saan ito ang ating Donny ay spotted nga sa vlog ni Miss Kim Chiu. At talaga namang napapahanga at kinikilig na nga rin ang maraming bablis patungkol dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, dahil talaga namang ito nga ang Donato Antonio ay na-mention nga ito ang si at Ana Abes o si Mami Bang, na ayon nga dito at Ana Abes, nandun pa pala si Donny sa dinner date nila ni Belle sa Switzerland. At ayon nga guys kay Mami Bang, hindi ba nga? Tapos fake news daw ako, hehehe. Hirap na lang magsalita, alangan namang post ko. Sino naman ako? Hanggang pics lang ng food ang pwede kong post. Wala akong karapatang post pics nila. Private event yan eh. I remember may nagsabi pa na wala naman si Donny Chan. Drop off lang niya si Belle, etc. etc. Hehehe. Anyway, tapos na yan. Alam ko naman kung hanggang saan lang ako dapat lumugar. By the way, congratulations to all the winners ng Halloween costumes ng DB. Next time, yung sa Christmas ball naman. Have a great night, everyone. Tutok ulit tayo sa Can't Buy Me Love. #Cargo, #ThankYouLord. Naumani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At ayon nga dito, ay grabe, naalala ko yan, bash kay Donny noon. Ano-ano sinabi nila masama sa tao knowing di ganon si Master. Tiwala lang talaga sa DonBelle. Thanks Mami Bang sa pag-update sa amin. Ingat po, more power to you. Thank you Mami Bang, ingat lagi and God bless po. Dahil talaga namang ito ang si Mami Bang ay nagbibigay talaga ng paayuda sa atin patungkol kanila Donny at Belle Mariano, na talagang kahit ano pa nga sabihin nila, basta nandyan ito ang si Mami Bang ay talagang tiwala ang maraming bablis. Kaya stay tuned for more updates.